I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, uh, yun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially do sa mga beginners, no, na gusto matuto ng mga konting uh, D I Y sa ebike. Ayun, uh, meron ako i-share sa inyo dito mga ka-D I Y. Actually, marami <laughs> tayong gawa ngayon kasi uh, naging tag-ulan, uh, may mga ebike kasi na tumirik, okay? So, eto naman, dinala ng isa nating tropa na customer dito para ipa-check up. Ang issue na ito mga ka-D I Y, tumirik siya, hindi na siya umaandar. Nang dinala siya dito, ito ang naging issue niya. Nagiging dragging siya ngayon mga ka-D I Y. So ito ah, pa-power on na lang natin yan. So nandito na yung ating throttle. Ayan yung ating throttle, no. Ayan, ah, mas nyo mabuti to throttle natin, ano. Ayan. Ah, may ugong siya, umuugong ngayon, tingnan nyo mabuti. Yan. So umuugong yung andar niya mga ka-D I Y, ayan, no. Yan. Kapag gaganyan ang issue mga ka-D I Y, uh, ang una natin chinecheck dyan talaga hall sensor. Kasi possible pwedeng nalubog sa baha o kaya sira yung kanyang hall sensor. Pero dito, okay ang ano niya, ang reading ng hall sensor niya okay mga ka-D I Y. So papakita ko sa inyo ah. At yan, ah, kinabit natin yung ating uh, improvised device mga ka-D I Y, uh, pan-tester nung kanyang hall sensor. So pagka inikot natin yung gulong dito, maglalaro yung ilaw. So ayan. Ibig sabihin okay yung hall sensor niya, uh, based dito sa ating uh, pan-tester, no. So ibig sabihin okay siya. And then trinay ko na rin siyang i-test ng uh, multi-tester. So ginamitan ko siya multi-tester. Okay pa din siya, pasado pa rin siya, kaya talagang nagtataka ako kung bakit uh, garalgal yung andar niya. At uh, yun nga, uh, nang nakikita naming issue dito yung kanya namang controller. So ayan, kinakailangan natin siyang palitan ng controller kung magbabago yung andar niya. So gawin ko na lang na isa mabilis. Okay, ayun na mga ka-D I Y, eto na, uh, kinabit na natin yung isang controller. At uh, ayan, uh, nagkaroon na rin tayo ng konting combination and then naka-power on na yan. Ito yung ating uh, throttle. At uh, ayan, pag trinottle natin dito, ayan, tingnan natin. So okay siya. Hindi siya ngumangarag kahit na i-ano natin yung throttle, yung accelerate natin, bagsak, accelerate, bagsak, eh hindi nagngangarag yung kanyang tunog, ayan. So eto, medyo confusing yung ganitong sira mga ka-D I Y kasi most of the time kapag kaganyan yung tinasabi nga nating naging issue niya, eh yung hall sensor kasi yung nagiging pinaka issue nito. Pero this time, yung kanyang uh, controller, ito yung controller niya, yun yung pinaka issue.
Kasi naka ilang palit na rin tayo ng controller. At uh, pag nagpalit tayo ng controller, o, uh, umuokay yung takbo niya. Pero pagka yung etong original niya, nagkakaroon talaga siya ng parang uh, dragging, uh, pumipitik-pitik. So first time akong naka ano ng controller na ganito mga ka-D I Y, kasi most of the time kapag ka ganyan ang issue, eh yung sira niya talaga hall sensor o kaya uh, yung motor. Okay, uh, yun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Uh, hope meron kayong natutunan. Ayan, nagpalit tayo ng controller. At uh, yun, hanggang doon lang. Uh, maraming salamat sa panonood. Thank you.